Ayan guys, good morning. Ngayon po ay araw ng linggo. Yan. May magdadagdag tayo ng ating paninda ngayon. At luluwas tayo ngayon sa ano, hango tayo ng ano, cheese cut lang. Dahil first time pa natin magtinda ngayon ng baka. Kaya yun, tayo luluwas muna. Kunti lang naman bibilhin ko. Ano lang, kabukulan saka kanto ribs lang ang bibilhin ko. Kasi wala pa akong alam sa ganitong pagtitinda ng baka. Kaya yun guys, tara, let's go. Samahan niyo po ako magtitinda. <laughs> Mamimili po tayo. Sa nandyan lang sa Singer. Ayan guys, bumaha pala kagabi oh. Daming basura. Ay. Ayan guys, kunin na lang natin yung motor. Ito pa tayo sa palengke. Umuulan pa. Wala pa yung mga paninda natin baboy oh. Oras ngayon. Guys, alis na tayo. Painitin lang natin itong motor at nalamigan. Uy, ay umandar, patay tayo ito. Agoy. Abutan yata ito ng tubig kagabi. Tara guys, samahan nyo ako. Bah, madulas yung preno ah. Basa yata ito kagabi ay. Wala tayong helmet. Kalimutan ko yung helmet ay. Lalim pa rin. Lalim din pala ng tubig dito kagabi. Pupugak-pugak yung motor natin ah.
Uy, nako. Oh. Ba. Uy. Opya, money popcorn. Pula pa, pula. Tawid tayo, tawid. Walang sasakyan. Dito na tayo guys, malapit na. Ayan na oh. Ayan na. Ayan na, ayan na. Liko na tayo, liko. Ayan guys, dito na tayo. Pasok na tayo sa loob at meron pa ba tayo maabutan? Tanghali na.
Magkano sa baka, bossing?
420 sir ang laman.
Sa ribs?
Ribs 360.
Alright. Magkano sa baka, bossing?
420? Yes po. Ilan po, kuya?
Alin ba dyan yung tinatawag na sirloin? Yung
Ito, kuya. Yes, sir.
ito, puro sirloin to.
Top round. Bilugan. Ano yun siya? Puro laman na lang yan. Ilan?
Wala bang bawas? Titinda ko rin kasi.
Ilang kilo? 10.
Isang ganyang bukol, tapos yung ribs, magkano?
Sige. Sige. 10 bukol saka yung lahat ng ribs. Wala pang bawas. Timbang ba dong? Yung timbang sa yung
Dito sa ribs, boss, magkano? Lagay mo na, sige lang.
ribs po ka? Mga ilan?
5.
Okay, balot. Sa'yo, ito yung sa'yo, kuya. Ito yung ribs. Sa'yo, bali limang ribs. Limang ribs po sa'yo. Ah, aman, wait lang po ah. Sirloin. Sirloin. Hindi, lang steak. Kabilugan yan. Yan na lang sa'yo kabilugan. O ito na lang.
Round stick. Wala pa. Ayun na sir. Ano yan sir? Batok. Dito lang sir. Ayun na. 5 kilo. Ah, meron pa kasama.
Pare, bigyan mo magandang discount si sir para bumabalik.
Oo. Yeah, ribs. Magkano po ribs?
Magkano sabi mo?
160. May bawas pa?
Ha?
360 po sa 5.
Bigyan mo ng 40. 40, marami pa kinuha.
Lahat na ito. Lahat mo na, kuya! Sige, lahat mo na!
Hindi, may iba ko dyan.
Kalma ka lang! Kalma, kalma! Kanina to, kasama doon sa laman?
Ay, nagbablog si kuya. Hello to my guys. Oh, say hi!
Sir, kuya.
Hi, Pops! Hi, Pops!
Meron pa.
Sa inyo po ito, sa inyo?
Okay na yan.
Okay na po yun, sir.
Oh.
Ano po pangalan niyo sa ano?
Rocky.
Bigyan mo ng buto si sir.
7355.
7355, sir.
May kasama pa to do?
Sa Facebook po ba yan, sir?
Facebook.
Ay, personal Facebook nila. Nasulat po namin. Para makita po namin mukha namin. Ano? Ayan na? Ano, nagsusulat ka pa? Kuya, dapat edit mo na para makita na yung mukha niya.
Ito pa. Sa customer ito na yata isa.
Thank you po. Tangina kayo, yung daliri ko. Ate, nasaan? Huwag kang makialam. Yun na. Mamaya na yung lintikan. Okay na yan? Ah, okay na yan?
Yeah, thank you, thank you. Ah.
Thank you. Wow, wala pa rin yung baboy natin. Okay guys, dito na tayo. Ay, thank you Lord. Guys, oh. Kahapon pa yung nakalagay dyan, nauna na yan, wala pa yung paninda. Bukas muna tayo, bubukas. Yan, magbubukas muna tayo. Yay, susi pala. Okay guys, dito na yung baboy natin, kakarating lang. Punta lang natin yun, oh, sasakyan. Dagko ang baboy, boss.
Maliit.
Ay, tayo nasaan yung kanina yung may bibinta na truck dito?
Yan oh, dami. Shout out sa taga mani pinakakusgan nga taga Arsa ni Kuan, Boss B, ni Madam. <laughs>
Ibaba mo na yan. Yung 65.
Oh, labay. Yati kadaog day ka?
Kada oy.
Daog mo ganing asawa no.
Humay ganing ngit, dagan-dagan ra. Mana kay ko? Pila ka ba dugo da?
Meron na.
Dugo na nako. May panagaan.
Guys, sasabit na natin tong baka natin. Parang haba, no? Putulin na lang siguro, no? Masyadong mahaba. Ay! Ay, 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 ay! Kalas-kalasin na lang natin to para ano. Buhat bukol, no? Anuhin ko, ano? Ano ba to? Ay, shout out dyan sa mga veterano, ha. First time ko palang magano nitong baka. Ito, okay na to, no?
Bago man lang. May ulam na. Asim.
Kasi. Ay! Tama kaya itong ginagawa ko?